Hello, hello, voice over. <laughs> Update, update sa aking buhay kahit wala namang nagtatanong. <laughs> Nandito nga pala ako guys ngayon sa Condotel malapit sa airport dahil magbabakasyon grande ang iyong baby girl. <laughs> Dahil nga madaling araw ang aking flight, binuka ko ng aking my love. <laughs> Isang, sa, isang condotel malapit sa airport. Eh, sabi ko nga sa kanya, wag niya na lang akong i-book at ipera niya na lang. Kaso, ang lagi niyang sinasabi sa akin, mukha daw akong pera, puro na lang daw akong pera. Eh, sino bang hindi masaya sa pera? <laughs> Pero ang totoo niyan, pakonsuelo niya lang yun. Dahil sabi ko sa kanya, nagbago na siya. <laughs> Dahil nung magjowa pa lang kami, sinusundo niya ako dito sa Pilipinas bago kami pupunta sa bansa na pagbabakasyon na namin. Ngayong asawa niya na ako, sabi niya, magkanya-kanya na lang daw kami punta doon at makikita na lang kami. Hmm? Hindi niya alam. <laughs> Ang hirap-hirap magbakasyon dito sa Pilipinas dahil sa immigration. Baka ma-offload ako kapag mag-isa lang ako babiyahe. <laughs> Yun lang!